Magandang umaga mga kapamilya! Magkape at pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Sabi nila, ang gatas ng ina ang pinakamainam para sa mga sanggol. Hindi ko ito naintindihan hanggang nagkaroon ako ng sarili kong mga anak. Nagbabago ang sangkap ng gatas ng ina at nadaragdagan ito ng nutrisyon kasabay ng pagtanda ng sanggol. Sigurado akong hindi ito alam ni San Pedro nang sinabi niyang, gaya ng sanggol, kayo'y manabik sa dalisay na gatas na spiritual upang lumago kayo sa pananampalataya hanggang makamtan ninyo ang ganap na kaligtasan. Bilang isang taong nagbabasa ng Biblia mula nung aking kabataan pa, masasabi kong laging napapanahon ang salita ng Diyos. Nag-iiba ang kahulugan nito para sa akin, depende sa kung ano ang pinagdadaanan ko. Naging instrumento ang salita ng Diyos upang lalong lumalim ang ugnayan ko sa Kanya. Ito ang manual ko sa buhay. Kapamilya, nananabik ka ba para sa salita ng Diyos? Tayo manalangin. Jesus, punuin mo ko ng pagmamahal para sa salita mo. Naway maliwanagan ako sa inyong kalooban habang binabasa ko ang inyong salita. Amen.